Ah. Ito 20 pesos oh. Ilang piraso yan kuya? Wala doon. Walo. Yes po yan. Manghang to manghang. Dito yan sa Sika Plain. Street. Quezon City. Walong piraso no? Yan. Sama si Boldo and Dawes oh. So, so sawan nyo. Eh wait wait lang daw. Kasi manghang. Kahit saan? Awit naman sa'yo ito, Samplok lang, wala pa. Okay, 7 pesos. Magkano, boss? 20 lang doon. Ilang piraso naman yun. Walang. Sama na kami. Sarap! Ayos! Ito, Pabe. 20 pesos, walang laman. -laman.